Yan. Kain na tayo, idol.
Basta wag ako makita at hindi ako natatakot.
Oh, saan ko ilagay ito dito?
Mm-mm.
Huwag kang mangko doon. Huwag natin ilagay sa kamatis.
Lagay mo na yan pa. Bakit?
Pangit itong toyo sa kamatis ilalagay.
Hmm.
Laki naman, lit.
Down.
Huwag kang kaunting asin. Kalamansi. Saka kaunting sili.
Okay, nakikita na ako. Oh,
Di ba guys? Dito ka.
ano ba dito?
Oh, yan. Sige, abante ka dito, baby.
Ah.
<laughs> Nakikita ka eh.
Pa, ganito lang pa.
Ikaw ang sinusundan eh. Hmm.
Nakalimutan yung sandok.
Sige pa, damihan mo. Ayan. Ayan.
Dami.
Oh, kam kalamansi, kuha ka.
Sili.
Isang sili.
Pa.
Aray ko!
Susi. Oh, nalubat na. Diyan lagi sa'yo gusto eh.
O, dyan na, dyan na. <laughs> Pa!
<laughs> Ayan. Dito ka na, dito, dito. Oh.
Pa, huwag mo akong may dito. Ah!
Patrick! Patricia, yung tabo, nasaan? Walang kalamansi.
Panay galaw kasi kaya inuhuli ka ng camera eh.
Oh, walang kalamansi.
Hindi ka pumitas doon.
Pa!
Oh.
Ganyan.
Guys, dito ka. Oh.
Abot pa ako ah. Ah! Wow.
Huwag ka na kasing gumalaw. Kasi ikaw ang tinitingnan eh. Uy, dito. Tingnan natin kung iikot ka. <laughs> Naririnig ka kasi.
Gra.
Ayan na. Ikaw ang gusto eh. Ayan na. Oh, ba't hindi mo iniwa?
Aray ko.
Huwag na ako tumawa.
Ayaw mo talaga da.
Ang liit naman ng kalamansi.
Huwag ka nang sasabay-sabay kahit kailan.
Asim na ito. Liit eh.
Bakit mayroong langgam?
May langgam na ba? Wala pa na.
Mm. Ayun.
Eh, siyempre lumalamig na.
<laughs> Ano ba yan?
Naamoy ng langgam yun.
Pero, yung sinabi nila pa, bakit mayroong, bakit nawawala yung ano, pagkain?
Tanggalin mo na lang. Sisigaw ka pa eh.
Mm. Sumigaw ako nun. Wala ko nagkasala.
Sa narinig ay agad nagtangis ang mga bagang ko. Akma sana akong susunod para sugurin siya. Nang hawakan ni Fatima ang braso ko. Nung lingunin ko siya ay nasa mga mata niya ang pakikiusap.
<laughs>
Tama na, Agustin! Hindi lang ginusto ni Arturo ang nangyari. Pati na rin ang girlfriend mo.
Kain kami guys.
Narinig ko sila kahapon bago ko sila mahuli sa akto. Peperahan ka lang ni Julina. Tapos si Arturo ang pakikisamahan niya.
Ito lang ulam namin, tilapia.
Kaya pala ang daming langgam pala sa plato ko eh.
Prito.
At kilala ko si Arturo.
Yung sa plato galing yata eh.
Parang nandito. Hindi! Malinis to kanina yung plato.
Ano ba kung kagay yung
Okay, kulit naman na itong mga langgam na to.
Magsasalita pa lang sana ako. Isang malakas na sigaw ang kumailanlang.
tilapia, tilapia lang guys.
Pag nagsasalita ako dito na naman humarap.
Nagmumula yun sa lugar kung saan pumasok si Arturo kanina. Nagkatinginan kami ni Fatima.
Okay, wala na.
Nakita ko ang paglaan ng sakit sa mga mata niya.
Okay.
Pero pilit niya yung isinasantabi. Saan ka pupunta? Ano ka ba? Bakit mo siya susundan? Gusto mo rin bang mapahamak? Dito tayo sa kabila, bilisan mo!
Oh. Hindi ako pa pinibigyan.
Talagang naisip mo pa siya pagkatapos kang libuhin? Ginusto niya yan kaya pagdusahan niya. May punto naman kasi siya.
Bangang baba.
Hanggang sa mga sandaling yun, naririnig ko pa rin ang palahaw ng lalaki. Tinatawag niya kami at humihingi siya ng tulong.
Wala na langgam?
Sinubukan kong igala ang paningin ko sa paligid.
Ay, naamoy nga niya yung nagsasalita.
Ganun na ganun ang itsura nun sa panaginip ko.
Hmm. Di ba guys?
Mas madilim at maulap nga lang doon.
Naririnig ng ano.
Nababalutan ng makakapal na punong damo ang buong isla.
Lulubat na, nagdilaw na, ay nagkulay blue na.
Na parang kapag pumasok ka doon, imposible nang makalabas ka.
Kapang langgam ka.
Hinahanap niya yung nagsasalita.
May konting espasyo lang sa labas sa para sa bangkang dadaong doon.
Dito, dito, dito.
Kahit sino siguro, magtataka kung ano ang nagtatago sa loob ng makakapal ng mga dahon doon.
Dito. Ikaw talaga yung gustong tingnan eh.
Ayan, ayoko talaga.
Ikaw talaga ang gustong maging vlogger.
Basta, sumunod ka na lang sa akin. Mamaya ka na magtanong. Sabi ng mamaya ka na magtanong eh. Mag-ingat ka ng hakbang mo. Baka may makarinig sa atin. Hahakbang pa lang sana ako nang makarinig kami ng mahinang angil.
Nakaka-irita pa naman itong langgam na to.
Agad akong pinigil ni Fatima sa paglalakad.
Bayan, kita pa rin.
At sinenyasan niya ako na huwag maingay. Nang padugwang siyang naupo, ko siya.
Ito pa rin, no?
Mula sa matataas na damong
Hmm.
Daming langgam.
pinagtatagpuan,
<laughs>
Yan na.
isang marungis na aso ang nasilip ko.
Bahala siya kumakain siya. Dapat kumain ka dyan eh.
Sa likod niya ay naglalakad ang isang tao. Na gaya ng hayop ay madungis din ang balat. Parang ito.
Hindi ko nga makita eh.
Ano ba yan pa?
Wala naman eh.
Inasahan ay nang
Meron!
Wala.
makita ko ang isang matandang babae.
Ito pa nga, oh.
Dahil mabagal ng maglakad, papantangan itong tinutulak ng lalaki.
Kasi pamaliit. Ay, nakakita ko.
Hanggang sa matumba ito sa lugar na malapit sa pinagtatakbuhan namin.
Ba't ito walang langgam?
Ha?
Napasinghap ako nung bigla na lang nagsalubong ang
Walam.
Yung sa'yo lang.
mga mata naming dalawa.
Walam.
Walang ba tubig pa?
Bile.
Bili.
Be, kuha tubig, be.
Bule, bule.
May makarinig sa labas. Naiintindihan kita, Agustin. Pero sa ngayon, kumalma ka muna.
Ha?
Bili!
Kasama namin siya ni tatay. Comforting na ako noon. Pero hindi ko sinasadyang narinig yung usapan nila ni tatay.
Ba't nandito na yan?
Kaya nung paalis na sila,
Gusto doon kita siya talaga eh.
nila. Walang nagawa si tatay nung nakita niya ako.
Tamo, nusog ko na nga eh.
Sinama nila ako nun sa pagpunta dito.
Huh?
Kaya nang nangyayari sa'yo ngayon.
Ba't ka kaunti?
Hindi mo panaginipan ng lolo mo.
Ganyan kasi pa yung baso.
Alam ko na yung dahilan.
Punuin mo.
Dahil buhay pa ang lola mo.
Puno. Eh.
Hindi. Dito din kami nagstay noon. Ligtas kami dito laban sa mga aswang sa labas. Nakikita mo ba yan? Mga asin yan na nilagay pa ng lolo mo. Hanggang ngayon hindi nalusaw. Galing, di ba? Isang bag pa naman ang dala ng asin.
Hmm. Ang dami naman sa'yo.
Pero yung mga puno, nag-iwan doon ng palatandaan sila tatay.
Dito ka.
Yung sinundan ko kanina.
Gina, dito ka. <laughs>
<laughs> Bakit kasi dito lumiliko? Ito yung pot ko. <laughs>
Nagsakripisyo ang lolo mo para sa amin ni tatay.
Dito muna, dito ka na kasi. Kaya mo, dyan na lang.
Nang magyuko ng ulo si Fatima ay tuluyan na akong nanlambot. Napaupo ako at natulala sa kakapiranggot na apoy sa harapan namin. Hindi ako makapaniwala. Medyo sumama ang loob ko sa ginawa ni Lolo.
Ayun pa, langgam oh.
Inisip bago siya nagsakripisyo.
Ayan. Diyan, diyan yung galing.
Ay, parang, oh, gumagapang pa. Kala mo kung sino.
Kahit saan kasi pinapakain yung mga pusa eh. May pagkain ng pusa, nilalanggam yun.
Ah, baka pa dito. Ay, oo, dito. Sa football ni ano, Ghost.
Kaya saan ka pupunta? Madali na, bukas na tayo lumakad.
Ayun ako pa.
Hmm.
Kamatis lang. Kamatis lang. <laughs>
Pero Agustin, sasama ako, Agustin. Utang na loob ko sa lolo mo ang buhay ko. Kaya handa akong tulungan ka. Ito na lang ang magagawa ko para makabawi.
Ano?
Nga pong Mentos.
Gamit ang makusyang na ilaw, binaybay namin ang daan patungo sa ingay na naririnig namin. Ang misyon ko ay hanapin lang si Lola at umalis na din sa lugar na yon. Alam kong malakas mag-asal si Lola, kaya siguro kahit nasaan kami, napapadalhan niya kami ng senyales para hanapin siya.
Bibili Mentos pa singkwenta pera.
Malayo pa lang kami ay kita na namin ang nagkakasiyahang mga nilalang.
Isang piraso.
May malakas na apoy sa gitna nila. May malaking kawa din ang nakasalang doon at puno yun ng tubig. Habang tila mga guard na nakabantay ang mga aso sa bawat gilid. Nagmamasid at nakahandang umatake sa oras na may manggulo sa kanila. Agustin, hindi ko mahanap si Lola Susana. Wala siguro siya dyan.
Matubig ba?
Maingat naming inikutan ang mga nilalang. Nasa kalagitnaan na kami nang huli naming marinig ang malakas na sigaw ni Arturo.
Yung tao.
Wag. Wag.
Napailing na lang ako. Wala nga yata sa sarili niya si Arturo. Nang sumilip ako ay nakita siya ng dalawang
Nga.
Oh, dyan na naman sa'yo.
Ang isa ay nakahawak
Ilang percent na may?
Kanina pa yan.
Yung isa naman ay sa paa.
Percent.
Para siyang palag ng
Twelve.
Twelve lang?
Pero hindi naman siya makawala.
I-upload ko sa YouTube.
Bigla na lang nilang ihagis si Arturo sa malaking kawa. Na nooy kumukulo na ang tubig.
Hmm.
Maging si Fatima.
Saan ka ba, Kuya Pat, kumukuha? Bakit di ka naanghangan?
Dahil doon ay napansin kong nagtinginan ang
Dito.
Saan?
mga aso sa gawin namin.
Dito.
Ganun na lang ang kabuuan
Kalamansi?
Sa sili. Bakit?
Bakit di ka na anghangan?
Sino manghang?
Manghang eh! Manghang.
Mawawala sa katinuan. Habang naririnig ang malakas na atungan ng
Huwag ka kasi uminom ng tubig.
Kaya ako daw ni Kanet.
Lingunin ko si Fatima. Nakita ko sumusuka pa siya habang tumatakbo. Pero hindi ko na yun pinansin pa. Ang gusto ko lang ay makalayo kami o makapagtago. Psst! Iho! Dito! Bilisan niyo! Saktong pagtapat ko ng iho sa isang dako, nakita ko doon ang matandang babae. Kumakaway siya sa amin kaya naman
Kung maglinis ba ako magbugas?
Isa, isa, isa lang.
Ha?
Hila-hila ko lang si Fatima.
Ha?
Da.
Be.
Kong pagod na.
Pakain mo isang san tapos anin mo to ha.
Nasa ilalim ng isang napakalaking puno ang pinasok namin.
Ha?
Agad naming itinabing doon ang matanda nang tuluyan kaming makapasok. Nang umpisa ay wala kaming imikan.
Ha?
Tanging malakas na tibok ng puso ko lang at malalim na paghinga ang naririnig ko. Dahil medyo
Dapat hinagis mo.
Magkakadikit kami tatlo doon. Hanggang sa mawala na ang ingay ng mga aso sa paligid.
Kainin mo siya Pat. Yung bahaw. Kalatiin mo.
Sige, kapakain ako magbugas.
Ay, dudurugin mo yung kanin ha.
Pa, sinabi pa.
Pag nagpakain ko sa aso ha.
Pa.
Idurog nyo sa tinik.
Ba?
Habang may tubig pa, maglawa, maghugas ha, Patrick.
Ah.
Huwag mo akala.
Bilisan mo dyan, be.
Ang amoy ng mga aso yun sa mga buhay. Pero malakas ang pandinig nila. Ikaw nga ba yan, apo? Nahanap mo rin pala ang daan pabalik, ano? Maraming salamat naman at dininig ng mga panalangin ko.
Ialis mo na ako dito, Apo.
Ala?
Gusto ko nang magpahinga ng mapayapa.
Naglalaba.
Ha?
Naglalaba.
Kukuha ka mo pera.
Naglalaba pati.
Ipina, eh, sininda yun. Sabihan mo lang.
Ma!
Ayaw nila akong pakawalan. Ayaw nila akong palayain. Pagod na pagod na ako, Apo. Higpit akong napaiyak bago siya niyakap. Hindi yun mahigpit dahil halos buto na ang
Ma!
Ah!
katawan ni Lola.
Tawag ka!
Natatakot ako na baka masaktan ko siya.
Wag.
Kaya kahit ganun ko siya kamiss, alalay pa din ako sa pagyakap sa kanya. Aaminin ko kakaiba na din ang amoy niya. Hindi yun kaaya-aya.
Teka, ka na lang.
Pero nauunawaan ko.
Ayan na, Pat.
Sa loob ng napakahabang panahon na naroon lang siya, maswerte pa din ako na inabutan ko siyang buhay.
Eto! Asawa ni kay Junior!
Yun ang akala ko. Nang kumalat na ang liwanag, may ipinahid si Lola sa katawan namin. Kulay buwak yun na malapot.
Hugo!
Kailangan daw namin yon para kahit makita kami ng mga asong bantay.
Ano yan? Eh, ay, siya din daw three thousand na.
Isipin lang ng mga ito na isa kami sa mga nilalang doon.
Three?
Ayusin lang din daw namin ang mga lakad namin. Gawing normal upang hindi maghinala ang mga ito.
Ah, Pat, yan ako.
Magkano to mga kuya?
Okay. Pwede nga yan, cellphone.
Eh, mga nilalang po, Lola. Kahit tao.
Ah.
Hindi rin ba nila kami makikilala? Wala sila kapag ganitong tirik na tirik ang araw.
Bukas na ba doon?
Nasa lungga nila. Kaya nilang lumabas sa liwanag.
Akin na nga, Pat. Nagmahal na yung ginagawa mo.
Pero kapag na
Ano kasi nag-download ka ng download ba yung download?
imposible.
Sabihan mo na ako, Pat!
Mabubulag sila.
Ah.
Huwag ka nang magsayang ng lakas mo, Apo.
Ayun na lang, oh, yema.
Dahil kahit magawa mo yon, hindi mo pa rin sila mapapatay lahat. Saka yung mga alaga nilang aso.
Punta mo doon kay tita ng three K.
three K?
Bago mo pa masira ang mga lungga nila, sigurado akong gutay-gutay ka na.
Hmm.
Tama si Lola Agustin. Mas makakabuting umalis na lang tayo dito. Naniniwala naman ako na balang araw, malilipol din ang lahi ng mga aswang na yan. Sa ngayon siguro, mag-focus ka sana muna sa kung anong ipinunta natin dito.
Magkano to? three thousand. Saan sinend?
Nakakaunawa akong tumango sa kanila.
Ha? Saan sinend? Ay, bakit ano?
Alalay ko si Lola Susana habang naglalakad kami.
Sa ano to? Sa isang Gcash.
At nang madaanan naman namin ang mga aso, nakita ko kung paano mabilis na nagsitayo ang mga ito at nilapitan kami.
Abot-abot ang kaba ko noon.
Tawagin mo na si mama mo kay.
Pero pinilit kong maglakad ng normal. Mahigpit ang hawak ni Fatima sa braso ko. Halos bumaon na nga ang mata niya sa akin nang umangil ang mga aso at inikutan pa kami. Para silang mananakmal pero hindi nila maituloy-tuloy. Tingnan ang lakad. Eh, Lola, parang alam naman nilang hindi kami kalahi ng mga
Pa eighteen na pa.
Hmm.
Pero hindi nila kayo masasaktan.
eighteen. eighteen minutes na pala ako pa kumakain dito.
Daan lang ang nasa balat ninyo. Pumikit na lang kayo at ako nang bahala. Kumapit lang kayo sa akin.
Tagal mo eh.
Ah, ano ho?
Oh, ikaw talaga ang hinahanap eh.
Eh bakit? Mapapalakad ko ba kayo dito kung sinabi ko?
Bakit ikaw lagi ang gusto ng...
nineteen minutes na pa. nineteen minutes na pala.
Oh, dito ko na guys. Malapit na.
Nagtataka pa kung bakit, kung paano pa umikot. <laughs>
Yan talaga gusto umikot papunta sa iyo eh.
Malaking kawa. Hindi na puro tubig ang nakalagay doon.
Hmm.
Kung hindi dugo na.
Wala, kumain kami.
Mo.
Pagbaliktad ng sikmura ko.
Hmm, baba!
Inukutan ng camera, yung anak ko lang oh. Oh, oh.
Pero nang makita paano ngatngatin ng isa
Bawal.
Oh.
sa mga aso,
Tubig pa.
Andiyan na naman.
<laughs>
na ulo ni Arturo. Tuluyan ang umakyat ang kung anong likido sa
Baba, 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 baba.
Tigilan mo, iho. Sinabi ko naman kasing pumikit ka na lang. Sa oras na maamoy nila ang aswang, katapusan na natin ito.
May forty-five text. forty-five.
twenty na.
Ba yan lagi na?
Ako na lang.
Hmm.
twenty na.
Pabalik si Chan.
Tama na yan. Awat na guys.
Oh, wow.
Si, si Oscar guys, ayan oh. Hihintay na makain.
Mga hayop na aso.
Savage.
Bye bye guys, dito na lang.
Nang makalabas kami sa lampas.
Savage si